Sa mapa, matatagpuan ang bayan ng Bulalacao sa katimugang bahagi ng Oriental Mindoro. Sa loob ng mga barangay na nasasakop nito ang ilang mga malaparaisong isla. Pero bago marating ang paraiso at mahaplos ang mga nakabibighaning buhangin, kailangan mo munang maranasan ang lambing ng Buyayao, na ang ibig sabihin ay galit ng alon.
Mula dito sa daungan ng Sitio Bangkal, sakop pa rin ng Bulalacao, maglalakbay tayo ng humigit kumulang sa isang oras papunta sa Isla Buyayao.
Sa una ay banayad ang takbo ng aming bangka. Pero nang lumaon, naranasan namin ang sinasabi nilang Buyayao. Tila ang mga along ito ang sumusubok sa katatagan ng sino mang bumibisita sa isla ng Bulalacao. Ang Isla Buyayao ay bahagi ng Barangay San Roque na isa lamang sa 15 barangay ng Bulalacao. Sa loob ng isang oras ng paglalakbay mula sa bangka, tanaw mo na ang napakaaliwalas na mga isla at ang kaaya-ayang tubig na mayaman sa lamang dagat. Hindi mo iisiping ang malaparaisong bahaging ito ng Bulalacao ay dumaan sa isang masalimuot na nakaraan. Kasing salimuot ng mga alon na ito. Dito raw kasi nagkubli ang mga Hapon nang tugisan na sila ng mga Amerikano sa pagtatapos ng World War II noong 1945. Pero ngayon, tila ba wala ng bahid ng digmaan ang mga dalampasigan at mga isla ng Bulalacao. Pumayapa na rin ang mga alon. Marahil ang natitira na lamang na giyera ay ang araw-araw na pakikipagsapalaran ng mga naninirahan dito. Katulad ng mga batang ito na nangunguha ng shells at iba pang lamang dagat para ibenta upang pandagdag sa pagkain ng pamilya.
Hindi madali ang buhay sa Isla Buyayao, pero mas nanaisin pang dito na lamang manirahan ang pamilya Manggao kaysa sa Maynila o anumang lungsod. Nagkakilala sina Isagani at Racel sa isang pagawaan sa Cavite. Pero nagpasya silang umuwi na lamang sa probinsya ni na Isagani dito sa Mindoro.
Lahirap ng buhay sa ano eh, sa Maynila. Walang permanenteng bahay, isa, number one. Tapos nangungupahan lang kasi kami doon. Eh, hindi gaya dito, may sarili silang lupa dito. Kaya
Dito na lang. At ang pangunahing ikinabubuhay ay sa dagat.
sa dagat.
Maliban sa dagat, nakapagtatanim rin naman si Gani sa sarili nilang lupa. Pero ayon mismo kay Racel, mas madaling kumuha ng pang-ulam at pambili ng bigas mula sa karagatan.
Ilan ba anak mo?
5 po.
5. Mahirap bumuhay ng 5.
<laughs> Oo nga po eh.
Oo.
Yun na nga po eh.
So malaking tulong yung kinikita sa dagat sa araw-araw. Araw-araw ba?
Araw-araw.
Oo. Hindi mahirap mag-budget?
Minsan, oo. Hindi naman kasi ano naman eh, kumbaga pinagkakasya mo lang.
Minsan kasama sa mga nakukuha niya sa dagat ay ang mga naglalakihang seashells na ito o conch.
Ano bang tawag dito sa inyo? Dito?
Budyong po.
Budyong. Lumalaki talaga ng mas malaki o ganito talaga?
Mas malaki pa po dito.
Kaya lumalaki.
Opo, kaya po.
Gaano katagal na kinukuha ito dito? Sa may buya, dito sa buong...
Sa Buyayao po, ay bihira rin po makakuha nito.
Bihira, oo.
Makakuha po nito ay months lang po ng January. Yan, maramihan po yan.
Oo, oo. Maramihan.
Opo.
Ah, okay. Saan nakukuha ito?
Sa buhangin po.
Sa ilalim, eh.
Sa ilalim po. Nakabaon na, ito lang po nalabas yan. Ito lang. Ito pala tandaan yan.
Ito.
Opo.
Tapos,
Pag January po, ang buhangin nandito lang po siya sa level na to.
So kitang-kita agad.
Kitang-kita po siya.
Ah, okay.
Kaya mapapansin nyo, malinis yung ano, ito ay may lumot.
Oo.
Nagkakataon lamang daw na nakakakuha siya ng mga dambuhalang seashells na katulad nito kapag nangunguha siya ng isda.
Ito, nabebenta ba ito? May bumibili?
Pag nagugustuhan lang po na may pumupunta, ganyan.
Oo. Oo. Magkano ang...
Pero hindi naman po namin inalok na ibibenta, ganyan.
Oo. Nakikita lang nila sa inyo.
Pag nakikita po yan, nagustuhan.
Oo. Magkano ang binibili?
Ang kuha po dito sa akin ng ano, may bumili po kasi dito Koreano eh.
Oo. Oo.
100 po ang maliit, 150 po ang ganito kalaki.
Oo. Ano raw gagawin nila?
Pan-display lang po daw.
Pan-display.
O, inaano lang sa mga estante, o mga souvenir, ganyan.
Souvenir, souvenir.
Kasama ni Gani ang 9 na taong gulang niyang anak na si Rani. Papalaot muna sila gamit ang isang bangkang desagwan na hiniram lang sa kakilala. Kapag natunto na ang pinaglalagian ng mga isda, lulubog na si Gani habang nakabantay sa bangka ang kanyang anak. Ilang minuto pa,
Ganito yung mga klase ng laman dagat na nakukuha ni Kuya Gani dito sa bahagi ito ng karagatan. Kanina, tanggoy. Parang medyo triangle yung korte, pero medyo maliit pa raw yon. Ito naman, saang. Ito, ang tawag dito saang. Ganito na raw kalaki yon.
wala gaanong halaga ang mga maliliit na shellfish kay Gani, kaya lumaot pa ito sa iba pang bahagi ng karagatan. Sa paglubog ni Gani sa dagat, bitbit na niya ang kanyang pana. Makalipas ang ilang oras, bumalik na kami sa Isla Buyayao. Ilang piraso ng shellfish at maliliit na isda. Matumal ang araw na ito para kay Gani.
Okay. Yan lang nakuha natin.
Ano yan po eh.
Okay, ano yan? Pangulam?
Pangulam na po yan eh.
Okay, tara.
Palusot na natin dito.
Ang kakarampot na huli ngayong araw ay siya namang pagsasaluhan nila ng kanyang asawa at 5 anak. Ang sariling pamamalaot ay hindi sapat para sa isang pamilyang gaya ng kay Gani. Bukod kasi sa pantustos at panglaman ng tiyan sa araw-araw, kailangan pang hanapan ng pagkukunan ng kita ang para naman sa iba pang gastusin gaya ng pampaaral o edukasyon na siyang tanging makasasalba sa kanila sa kahirapan.
Kaya naman pinapasok na rin ni Gani ang isa pang klase ng pangingisda kahit mas delikado ito. Kapag hindi sumapat ang kita mula sa pamamana at pangunguha ng lamang dagat, sasama naman si Gani sa pangkat ni Edwin, isang grupo ng mga mangingisdang tinatawag na busero o compressor divers.
Marami ring bosero dito.
Marami po.
Bakit kayo nagbobos? Di ba delikado yung pagbobosero?
Eh, yun lang po talaga ang kaya ng mga ano, hanap buhay ng mga kapos sa pinag-aralan. Yun lang talaga.
Pagka malaliman ng bosero, ano?
Mm.
Pag malaliman. Ano makukuha natin dyan? Yan.
Mga ano po, may mga shell na ano, mga sari-sari din kahit anong makukuha.
Oh, pero puro shell.
Oo.
O sige, tara, tara, tara. Okay.
Mula sa Isla Buyayao, gumayak na ang grupo ni Edwin kasama si Gani para pumalaot sa malalim na bahagi ng dagat. May mga lugar na markado na ni Edwin na maraming mapagkukunan ng lamang dagat. Kapag narating na ang target na lugar, ilaladlad na ang hose na nakakabit sa kompresor. Ang compressor diving ang isa sa pinakadelikadong paraan ng pangingisda. Dahil imbis na oxygen, may halong carbon monoxide ang hangin na lumalabas sa tubo na nakasubo sa kanilang mga bibig. Pero dito sa Pilipinas, lalo na sa island provinces, marami pa rin mga busero dahil matagal na nilang nakasanayan ang ganitong pangingisda.
Yung mga bosero, dumadive yan ng hanggang 20 feet dito sa bahaging ito ng karagatan. So tumatagal sila ng hanggat kaya nila na tumagal sa ilalim ng dagat.
Hanggat may hangin, kayang lumubog ng ilang oras ang mga busero. Ilang saglit lang sa ilalim ng dagat, ito na ang naani ni Gani. Iba't ibang uri ng shellfish at isang pares ng lamang dagat na kung tawagin nila ay legs. Si Gani mukhang nakangingiti na ulit sa dami ng kanilang hangong lamang dagat.
Gagarahin na ang mga busero. Mission accomplished!
Anong tawag dito? Dakan. Dakan. Ito yung mga nakikita natin na paperweight, eh, di ba? On display, no? Dakan. Ito. Pero ito, pinagbabawal ba ito? Hindi. Hindi pinagbabawal?
Hindi. Hindi naman.
Hindi.
Kasi nakikita po yan sa Kati.
Pero ano ito? Pang-ulam din.
Oh, pangulam lang po yan, sir.
Sa malalim ba nakukuha lang to?
Pag low tide po, nakikita na rin po yan dyan. Low tide.
Okay, okay. Ang dami niya nahuli, oh. Mga shell, oh. Tapos may isda pa. Ano mangyayari dyan? Ibebenta o paano?
Pangulam lang po yan pag ganyan kadami.
Pangulam lang. Hati-hatiin nyo lang yan.
Opo.
Ilang kayo nag-compressor diving? Ilan pa kayo nagbusero?
Apat po.
Apat. Hati sa apat.
Opo.
Ah, okay. Okay.
Isang kahig, isang tuka na pamumuhay. Mayaman ang karagatan ng Buyayao at ito ang nagpapakain sa mga umaasa rito. Pero malapit na rin ang panahon ng bagyo. Malapit na rin ang kinatatakutan ng mga padre pamilyang gaya nina Edwin at Gani. Ang tuloy-tuloy na paghampas ng mga nagagalit na alon, ang mga buyayaw na nagiging hadlang sa kanilang pinagkakakitaan. Paman daw, payak na ang pamumuhay ng mga taga-Bulalacao. Ang mga residente rito, masipag magbanat ng buto. Nagtitinda man sa poblasyon, nagtatanim sa bundok, o nangingisda sa dagat. Pero binago ng ikalawang digmaang pandaigdig ang kanilang mga simpleng buhay.
Ito noon ay mga bahay dito maliliit. Mabuti lang ito. Nung dumating ang Hapon, sinunog niya ito. Kaya nakapagawa mga tao dito ng malalaking bahay ngayon. Dito yung kanilang headquarters eh. Magmula dito ang bahay ng father-in-law ko hanggang sa kanto. Puro kahoy yun. Diyan sila nagkampo.
Saksi ang dating mayor ng Bulalacao sa mga karahasang naganap sa kanyang bayan noong panahon ng Hapon.
Dito mayroon marami dito din sa kwan ganyan. Nung atakihin na sila dito, maraming pinatay dito. Grabing, grabe noon. Kasi wala nang tanong-tanong eh. Basta ka na lang kwan eh. Bayoneta yung bayoneta nila, ano, yun, basta ganun na lang. Ang daming pinatay dito, pati mangyan eh.
Saksi rin daw ang punong ito sa mga aktibidad noon ng mga Hapon dahil dito raw nakuha ng ilang residente ang mga ibinaong ginto.
Dito, diyan sa likod ng munisipyo. May baon dyan. Bago dito sa baba namin, oo. Bago sa Aslo, mayroon din. Sa Buyayao, mayroon din binaon.
Bagamat nagtatago rito sa Bulalacao mula sa puwersang Amerikano ang mga sundalong Hapon, nakalilipat naman sila mula sa poblasyon papunta sa mga isla. Si Roberto ay isang guro na nagturo sa Bulalacao noong dekada 60 ang sumama sa akin para libutin ang baybayin nito at tukuyin ang mga pinagkutaan ng mga Hapon noon. Simula raw kasi nung nagturo siya rito sa Bulalacao, naging interesado na siya sa kasaysayan ng lugar kaya matinding pagsasaliksik ang kanyang ginawa. Ayon kay Roberto, sa buong Oriental Mindoro, ang isa sa pinakadinarayo ng mga turista ay ang munisipalidad ng Bulalacao. Maliban sa mga natatanging isla, hindi mo rin mapapalampas ang mga naggagandahang lugar gaya ng bahaging ito ng Suguicay Island. Ang pangalan ng islang ito na Suguicay ay hango sa salitang Hapon na ang ibig sabihin ay Beautiful Sea. Dito rin kasi namamalagi ang mga Hapon habang sila ay nagtatago.
Eh, ito ang kasanayan ng mga tao na binigay ng pangalan ng Hapon. Kaya ito ay dinadayo na nitong bandang huli.
Mga turista.
Mga nakasanayan na magandang lugar pala ito.
Bakit Hapon ho ang nagpangalan ng lugar na to?
Ay, sila ang unang kwan dito eh.
Nagpunta?
Nagpunta. May mga barko, nagpagawa tuloy sila dyan ng pier.
Mga Oh. Doon sa San Juan. Oh.
Dyan sa, yan, tinuro ko kanina na yon.
Yung kanina. Oo. Oo.
Doon sila, may bahay sila doon.
Oo.
Habang nag-ooperate sila dito.
Ang mga batong ito sa pampang ang marahil na natitira na lamang na alaala sa pagtapak ng mga sundalong Hapon dito sa Bulalacao.
Dito, sa laot na ito. Pero hanggang doon yan, ang pier na yan.
Anong nangyari sa mga natira dyan, yung mga bakal, saan napunta?
Ay, doon na yan sa <laughs> kiluhan na. <laughs> Oh.
Ang pier na ito ay katapat lamang ng Suguicay Island. Maputi ang buhangin at kaaya-aya ang tubig na languyan. Pero ang natatanging dinarayo sa isla ay ang nagkalat na naglalakihang mga batong itim na ito sa pampang. Ayon kay Roberto, may iba't ibang paniniwala kung papaano napadpad ang mga batong ito rito.
Bakit ho maraming mga bato dito?
Ay, ito po ay ayon sa mga kwan, ay parang kwan ito ng bulkan eh.
Oh. Galing sa bulkan?
Parang gano'n. Kasi maitim.
Oo.
Yan ang sabi nila.
Di ba parang sinasabi din nila yung iba, parang ito yung galing sa Kalawakan.
Parang yung tawag ng Bulalacao na yun.
Oh. Bulalacao.
Oo.
Oh. Ito ho ba yung mga yon?
Pero parang hindi ako kwan doon.
Hindi ho.
Hindi ako naniniwala doon sa gano'n.
Oh.
Kwento ni Mang Roberto, sariwa pa ang kwento ng mga matatandang naninirahan sa Bulalacao.
Mga kuweba-kuweba dito, marami bang pinagtaguan ng Hapon dito? Marami.
Meron. Noong panahon noong giyera noong 1944.
Kaya daw may mga nakatalagang Hapon noon sa iba't ibang bahagi ng mga isla ay para bantayan ang isang malaking kampo nila sa isa pang munisipalidad sa San Juan.
Okay, dito sa Buyayao, pupuntahan natin ngayon yung isa sa mga pinaglunggaan ng mga sundalong Hapon noong World War II. Makikita nyo ito, oh, parang nakabantay dito sa bukana nito, nung bay.
Sa magkabilang bahagi ng entrada ng Buyayao, may mga tila lungga o maliliit na kuwebang pwedeng paghimpilan ng sundalong Hapon noon kung saan malayo pa lamang ay tanaw na nila ang mga paparating na kaaway. Mayroon ring mga kuwebang gaya nito sa palibot ng isla na pinaghimpilan rin ng mga Hapon. Ngunit ngayon, wala na ring bakas ng anumang impluwensyang Hapon ang natira sa loob ng kuweba. Nanghihinayang si ex-Mayor Dolores sa mga nawalang gamit ng mga Hapon. Wala kasi silang maliit na museo kung saan pwedeng i-display ang mga lumang pinggan, damit at mga bombang nahukay. Pero bukod sa kagandahan ng isla, pwede rin naman daw ipunin ang mga alaala ng nakaraan, gaano man kasakit, para makatulong sa kanilang pag-ahon. Isa sa mga misteryong bumabalot sa Bulalacao ay ang mga batong ito sa Sugikay. Kaya naman ipinasuri namin ang mga bato sa UP-NIGS at PHIVOLCS. Base sa pagsusuri ni na Dr. Carlo Arcilla ng UP-NIGS at ni PHIVOLCS Science Research Specialist Paul Alanis, igneous o mga volcanic rocks ang mga bato sa Sugikay. Pero ang nakapagtataka, wala raw kahit anong volcanic eruption o potensyal na volcano na malapit sa Mindoro. Kaya naman malamang na may nagdala raw sa mga malalaking bato at itinambak na lamang sa Sugikay. Posible rin daw na may 1,000 taon na ang tanda ng mga itim na batong ito. Ayon sa Provincial Tourism Office ng Bulalacao, wala ring malalimang pagsasaliksik ang naisagawa ng anumang ahensya ng gobyerno tungkol sa pagtatago ng mga Hapon sa kanilang bayan.
Karamihan kasi ay patungkol sa impluwensya ng mga Kastila at mga Chinese ang naitala. Kaya mismong mga residente lang ang nagsisikap na makakalap ng anumang impormasyon o kung anuman ang kanilang makukuha hinggil sa World War II. Tunay ngang malalim at matalinhaga ang bawat sulok ng Bulalacao. Pero sa tamang pagkakataon marahil masasagot ang mga katanungang ito sa gitna ng kaliwanagan ng kalangitan sa gabi. Ang mga taga-Bulalacao na saksi sa isang madilim na nakaraan. Ang mga pamilyang nagsisikap na makaahon sa kahirapan. Pero ika nga nila, wala namang ibang pagpipilian kundi ang umusad pasulong at umahon sa kahirapan. Palakasin ang loob, patibayin ang dibdib sa pagsalubong sa buyayaw ng panahon. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako po si Jay Taruc at ito ang Eyewitness.